Welcome to Inday's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
では、ジョイさん。Maaari po kayo mag-unmute?
はい、こんばんは。
こんばんは。はじめましてかな。
はい。
よろしくお願いします、ジョイさん。
そして、
はい。えっと、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
ジョイさんはひらがなとカタカナは読めますか？
あー、はい。
ありがとうございます。漢字はね、振り仮名がついてるので大丈夫です。
うん、
ひらがなとカタカナが読めば、読めれば問題ないですね。はい。では、dito po tayo sa ano namin, sa main po natin, Joy-san. ゼミを取る。
はい。
Alam niyo po kung ano guys ang zemi? Alam niyo po, Joy-san, kung ano po ang zemi?
あ、いいえ、わかりません。
はい。あ、わかりますか？
わかりません。
大丈夫です、大丈夫です。Pag sinabi pong zemi, uh, pinaikli lang po siya ng zeminar. Ang zeminar sa English, seminar. <laughs> Ewan ko kung bakit naging ze.
ああ、はい。<laughs> あ
<laughs> Pero ganyan sila kasi mag ano. Siguro sa ano, uh, siguro sa ibang English country po, ano po, yung instead na s, ang ang hatson nila, z, yung hatson. So, siguro doon nila na ano yun, na narinig.
あ、
Kaya yung katakana ego nila naging zeminar. Tapos, sinortcut nila, ginawa pong zemi. Hay. Kaya, zeminar o toru. Pag sinabi pong zeminar o toru,
あ、I take, ah, I take ang seminar.
ah, gomennasai. Tagalog po yan. Hi, i-take ang seminar. Kasi dito po sa Japan po, ang college po, meron po silang mga seminars. Yung mga seminars po na yan, good as subject, isang, i, ma, parang, parang subject na rin po siya.
Ah,
Pero hindi po, as, hindi po siya as in subject po, ano po. Pero maaari po kayong makakuha ng unit point po doon.
mm,
Dito po kasi sa Japan, ang style po dito, di ba po na-explain ko na po kung paano po mag, uh, mag pumasok po sa college. Ngayon po, pagdating nyo po, pag nakapasa na po kayo sa college, pipili po kayo kung ano po ang course nyo kukunin. So, pag nakapili po kayo, may ibibigay po sa inyong listahan kung ano yung dapat nyong i-take para makomplete nyo yung course na yon.
はい。
At doon po yung sinasabi po nilang major, mag-take ng major, i-take yung major, yung doon na po yun. Tapos, yung iba pong ano, iba pong natira pong unit, kahit ano pong gusto niyong pag-aralan, basta nandun sa listahan na yun, maaari niyo pong i-pick up kahit hindi naman po siya kailangan i-pick up. Pero gusto niyong i-take, pwede niyo pong i-take para i-complete po yung uh, nasa around ano eh, one hundred twenty to one hundred fifty, depende po sa school, units ang kailangan niyo pong i-take before po kayo makapag-graduate ng college. Kung four years po kayo. Ano po? So, kung kasama na po din po yung mga major at saka minor subject niyo po.
はい。
Ano po? Hi. Gomennasai, Daiki-kun. Ano, doa o shimete kudasai. Arigato. <clears throat> Hi. Kaya, ganyan po yung style po dito po. Ano po? At meron din pong iba po, uh, kahit na nakasulat po one hundred twenty units lang yung kailangan, uh, dinadagdagan po nila kasi kung sakaling mabagsak man yung ibang subject, at least meron po silang panakip. Hindi po sila, hindi po nila kailangan mag, ano, mag-aral ulit ng another one year po. Ano po? Hi. Kasi, kasi po ang pagkakaiba po nung ano, yung iti-take po na unit na yung pinili nyo lang at saka yung sa major.
はい。
Kasi pag naibagsak nyo po yung, kasi sa isang taon kailangan i-take nyo tong major na ito. Kailangan ipasa nyo to. May nakasulat pong ganyan sa ano, sa listahan. Ano po? Pag nabagsak nyo po yun, magre-repeat po kayo ng ano, ng first year college. Ngayon, kung yung, yung existing na ano, units lang po na ibagsak nyo, maaari pong makaangat po kayo sa, ano, sa, sa second year. Kaso, kailangan nyo lang pong i-retake or kumuha ng ibang subject para matap, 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 matapalan lang po yung unit na yan. Ganyan po yung style po dito po sa Japan po. Ano po? Hi. Kaya, iti-take ang seminar at sa baba, parehas po siya toru po, di ba?
うん。
Tapos yung tangi po is unit. So, pag sinabi pong tangi o toru, ano na po ang magiging image nyo po?
たい。Ah,
Parehas po siyang toru. Oh. <laughs>
ah, i-take yung unit.
Ganyan po yung maiisip natin, no? Demo honto wa ipasa ang unit. <laughs> Complicated, no?
Ah! <laughs> Anto.
Uh, dito, toru, i-take. Tapos dito naman ipasa.
Ay.
Ano ba yan? Ang gulo-gulo ng Japanese. <laughs> Hindi kasi guys, ganito po.
<laughs>
May pagkakasunod-sunod po tayo po. Ano po? Una po, iti-take nyo po yung subject na yon.
Ah, はい。
Pipiliin nyo po yung subject na yon.
はい。
Tapos, then, zemi o ukeru. Iti-take nyo na po siya. Pa- papasok na kayo. Mag-a-attend na kayo. Kaya, ukeru na po siya, mag- mag-attend ng seminar.
はい。
Hay, after nyo pong i-attend yung seminar, uh, wala naman kayo naging problema sa klase, nakapasa naman po kayo sa exam na binigay ni teacher, saka pa lang po kayo makakakuha, ma- makakapasa sa unit na yun. So, makukuha niyo po yung unit na yun. For example, yung seminar na to, meron pong ano, three units na maaari niyong makuha. So, pag napasa niyo yun, makakakuha kayo ng three units.
Hmm.
<laughs> Hi, ganyan po yung style dito po.
Ay.
Ano po? So, kahit parehas po silang toro, depende po sa sentence pong gagamitin, magbabago po ang meaning ng turo natin.
Hmm. Ah,
Ano po? Hay.
はい。
Hay. では、そのままですね。はい。Ano po ang gakka? Nakarinig na po kayo ng gakka?
わかりません。
大丈夫、大丈夫。はい。Pag sinabi pong gakka,
Subject pala.
hay, subject po siya.
Subject.
Hay. Marami pa pong ano, iba pong ah, terms po ng gakka po. Ano po. Pero dito po, pinag-aaralan po natin is ano, school po, ano po.
Hmm.
So, subject na muna po yung ah, good as ah, meaning po niya po.
はい。
Ano po? Hay. では、ここですね。何々を専攻する。Narinig niyo na po yung salitang senko?
え、いえ。
難しいよね。Kasi sa ano lang naman po yan eh. Sa school lang <laughs> naman po yung ginagamit eh. Hay.
<laughs>
Imi-major ko ang blanco. Ano po? Hay, dito po. Yung pag-aaralan, yung papasok po dito, ang pag-aaralan po natin.
Ah. Mm.
Hay.
Kiz Zaigaku.
Hay. Keizai gaku. Kanina, kung maaalala nyo, yung rinicite ni, ano, ni Tamagotchi-san is Keizai Gakubu, bu department po siya.
はいはい。
Ngayon, nawala yung bu, naging Keizai gaku. So, ang meaning niya,
はい。Ah, economics.
tinanggal ang department. So, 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 so.
はいはい。
Economics na po siya. Hay, じゃあ次です。
政治学、
はい。
Political science,
はい。Political science.
心理学、
はい。心理学。
Psychology,
そうです、そうです、そうです。はい、どんどんいきますよ。
言語、言語学、
言語学。
Linguistics,
そうです、そうです。はい、最後です。
ぶ、物、物理学、
はい、物理学。
Physics.
Physics. はい。Ano po sa palagay niyo po ito pong mga lumabas dito?
Mm, mga ano siya.
Kanina po, may So, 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 sa subject po.
Subject po.
Opo, opo, opo. Kanina, di ba po napag-aralan po natin?
Ay,
Gakka, gakka, gakka.
gakka.
Ito po yun.
Hay.
Lahat po ito ay mga subjects. Actually po, mga subjects po siya, pero sa loob po niyan, meron pa po yan mga sangay-sangay.
Halimbawa, pag, pag mag-take po kayo ng subject ng Keizai Gakubu, marami po siyang ano, ibang klase.
はい。
Ah, halimbawa po, mag-aaral po kayo ng language. Meron pong ah, Chinese, meron pong Japanese, meron pong Tagalog.
はい。
Di ba po may mga sangay-sangay po siya?
はい。はい。
Hay, another subjects naman po yung sa loob ng isang subject. <laughs> ang, ang complicated na. Pero ito po yung mga ano, maaari niyo pong kunin as a major.
はい。
Hay, yung senko po, ah, um, ime-major ko ang, kumbaga, iti-take nyo siya as a major.
Major.
Ganyan po, ano po.
うん。
Pero, sa mga Japanese po, ang feel, ang ano, ang pagkakagamit po nila parang ano, ah, magpipili ako ng ng subject.
あはい。
Parang ganun po yung ano nila, yung style, style po ng paggamit nila.
はい。
Hi. So, i magpipili po kayo po dito po ano para ilagay dito sa blanco.
はい。
Tapos, o, senko suru po. Yun po yung isasagot niyo po. Ano po, i-question ko po.
はい。
Ano po kayo? Joy-san. Joy-san.
はい。
Joy-san wa 大阪大学って言ってましたよね。
はい。
何を専攻するつもりですか？
言語学を専攻する。
おー、はい。言語学を専攻する。あ、な、ちょっとヒヤヒヤしてました。あの、akala ko po sasabihin niyo, ano, 言語学部。 <laughs> Kasi kanina po, bu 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 tayo, ano. はい。よかった、よかった。So, sa Tagalog, magiging,
Ah, mm, Imimi
ay, tumalon po yung boses niyo. Tumalon po yung boses niyo. Ulit po. Take two, take two, take two. <laughs> Ah, ulit po kasi tumalon po yung boses niyo.
linguistics.
<laughs>
Imi-major ko ang linguistics.
So, des. Ili- I-major ko ang
Imi-major ko ang linguistics.
そうです、そうです。はい、ありがとうございます、ジョイさん。またよろしくお願いします。
ごめんなさい。<laughs>
全然全然、すごくスムーズでした。ありがとうございます。はい。
はい、ありがとうございます。
またよろしくお願いします。はい。では、キティちゃん。
はい、ありがとうございます。
O yun, no.
よろしくお願い。
はい。
よろしく。
Okay.
Ang bilis ni Kitty chan.
<laughs>
<laughs> Naka-unmute agad. Thank you. So before po tayo mag-go uh, on po sa next page po natin, question ko lang po kayo. Ano po, nakikinig po kayo kanina sa reciting ko ni Ana, ni Joy-san?
Opo. Yes po.
じゃあ、いきますよ。キティさん、
はい。
mag-a-adlib po ako ha. キティさんってどこの大学でしたっけ？
あの、名古屋。
名古屋大学ですね。
名古屋大学。はい。
おー、名古屋大学。へー。に、にねんに上がるんでしたっけ？ に年生になるんでしたっけ？
何ですか、先生。
あ、あ、angat po kayo sa ano, sa second year po, ano?
Ah, adlib lang po to. Ah, o- oo, nyo lang po ako.
Okay. はい、そ う です。そうです、先生。
<laughs> おー、じゃあにねん生になったら何を専攻するんですか？
あの、政治学を専攻します。
政治学もこれはまたすごい大変な勉強を。おー、あ、そうなんですね。頑張ってください。
はい、頑張ります。
Ang galing natin mag-roleplay.
<laughs>
<laughs> So, Kitty-san, i- ita- i-Tagalog po natin yan or Taglish po.
Ah, imi-major ko ang psychology.
Sa- sabi niyo po 政治学。
Ah, go, gomenasai. Political science. Imi-major ko ang political science.
<laughs> はい。
<laughs>
そうです。ありがとうございます。So, go on po tayo sa next page po. Ang phrase naman po natin ngayon is,
Nani-nani wo ukeru.
はい、何々を受ける。So, sa Tagalog po, magiging, or Taglish,
Mag-take ng
blank.
<laughs>
Hay, yung ipapasok po natin dito sa blank, yun po yung pag-aaralan po natin ngayon.
ako.
Ano po? Hay, sige.
Ko, kogi.
Hay, 講義ですね。Sa English lecture.
Lecture.
Hay,
Hoshu.
補習.
Supplementary lesson.
Supplementary lesson po. Ano po? An pag sinabi po supplementary lesson po, ano po siya, ang magiging image niyo po?
Supplementary lesson.
Hay.
Hindi ko po alam, sensei.
Daijoubu desu, daijoubu desu. Meron pa po kasi tayong isa dito eh. Hay.
Hoko.
Hoko. Hay.
Hoko. Supplementary lesson din.
Parehas sila. Hala, bakit parehas naman iba yung kanji?
Iba lang yung kanji niya po.
Pero meron po silang dahilan kung bakit po sila magkaiba po ng ano ng ng kanji po. Ano po? Ito pong hoshu na tinatawag para po siya para sa kakulangan ng kaalaman.
Okay.
Mag-aaral po sila. Extra extra lesson po to eh. Ah, supplementary lesson. Sa totoo lang po kung ano, kung wala naman pong problema, hindi nyo po siya kailangan i-take. Ano po?
Mm.
Kaso, ito po, kailangan i-take ng mga tao na hindi nakapag, ah, nakulang yung kaalaman nila. Ano po, siguro hindi po sila nakapag-attend ng, ng, ah, ng lecture o kaya naman siguro bumagsak sa, bumagsak po sila. So, binigyan sila ng ah, another chance to pass yung ah, lesson na yun. Ano po? Kaya sila magte-take ng hoshu. Yun po yung meaning po ng hoshu na ito.
Mm.
Ano po?
Hoshu. Okay po.
Para sa kakulangan ng kaalaman. Yung kaalaman po, ano po? Para matapalan po yung <laughs> ano, para matuto po, ano po. Yung isa pong hoko, ano po siya? Parehas naman po siya pong supplementary lesson po, di ba? Siya naman po ay para sa Ah, gumen, para sa, para i-adjust, wala po tong sa, para i-adjust ang kakulangan ng oras ng, ng oras sa pag-aaral. Hay. For example po, ah, nagkaroon ng COVID. Kay, kinailangan mag, ano, magsara ng school for one week. So, kailangan po nilang mag-lecture, mag-hoko, mag-supplement, magbigay ng supplementary lesson para i-adjust yung oras na dapat nag-aaral sila. Dapat maitik nilang pag-aaral, ah, oras na pag-aaral na yon. Yun po naman po, yung supplementary lesson na hoko ang tawag. Magkaiba po sila po, ano po? Magkaiba po sila ng layunin kahit parehas po silang supplementary lesson. Ano po? Gets niyo po yung pagkakaiba?
Yes po.
Yokata desu. Sa mga nasa baba po, meron po kayo pong questions? Ayusin natin to kasi mali yung ano, naisulat ko. Para i- Wala pa.
Sure naman, Ate Inday, wala naman po.
Ah, yokatta desu. Oh, kyujugo mei no kata. Arigatou gozaimasu. Maraming salamat po sa mga nagpa-participate po sa mga oh, ninety-two million viewers po natin. <laughs> Hi. Sana po patuloy niyo po akong suportahan. Hi. それでは、キティちゃん、ありがとうございます。またよろしくお願いします。
いえ、こちらこそです。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!